Good morning mga kakabsat -kita yu, day na makikita yun dahil ito iiwanot na abukado no, kakabsat ibagbagak kanya yun lakok dahil ta Iga po mo ang tigumata kakabsat nag na kung nga mapan ko karud-karudan amin yun tamapan ko latan kanunan Nukas makita yun kakabsat partner ko nga ilako dahil ito yung 16 kilos nga maaputin yung nanbig na panla ang iti 2 nga kilo hindi naman ako nakakapsat at dati limatang iti 2 nga kilo dito karuba hindi yeah. ako kakapsat ang favorite ni Lola iti avocado nga at kan na iti condensed ay kayo kayo doon kung tamapang ko ito kanya na mabalin na pa yan dahil ito yung kapsat nga si Daon tahan na pa problema ti si Daon tahan ko matumpuan ti kaya na nga timpla oh. haan ko ang mga kakapsat na gidila na wuno di dila no, di may tiyada diferensya na basta <laughs> ti amok no sakto jiraman ko na apgat kanya no, na nun na apgat na tamnay kanya na kuritak <laughs> so, ako nga naman nga no bad perfect talaga amin tayo ka yan na. <laughs> Kas makita yung pakagsat kat nagdadaktal di pa ng kutsara kinda ito yung avocado tamadik kayat ng mga anak na nadurdur ng aslaburis. <laughs>